Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <clears throat> So in sirah, at tinatalakay pa rin natin si Abdul Muttalib. Ngayon inshallah, sa pagpapatuloy, meron ngang dalawang mahalagang nangyari sa buhay ni Abdul Muttalib. Sinasabi, wa min ahammi ma waqa'a li Abdul Muttalib min umuril baiti syai'an. Meron daw dalawang bagay, dalawang mahalagang bagay na nangyari sa kasaysayan ni Abdul Muttalib na may kinalaman sa Kaaba. Unang-una dito, hafru bi'r Zamzam wa waqati al-fil. Una at pangalawa, yung paghukay niya sa Zamzam at ang pagdating ng hukbo ng mga elepante na tinatalakay din natin doon sa tafsir. So doon sa unang kaganapan, yung paghukay niya sa Bi'ru Zamzam, yung balon ng Zamzam, annahu umira fil manami bihafri Zamzam wa wusifa lahu mawda'aha faqama yahfur. Nakita daw niya sa panaginip ang tungkol sa balon ng Zamzam at tinukoy sa panaginip niya kung nasaan ang balon na ito at ito'y kanyang hinukay. Ibig sabihin, nung panahon pala ni Hashim, yung tatay niya, na siyang nagpasimula nung sikaya o yung pagpapainom sa mga hujjaj at pagpapakain sa kanila, wala doon yung balon ng Zamzam. Anong nangyari? So dito, fawajada fihi al-ashya' allati dafanaha al-jarahima hina laja'u ila al-jala. So itong Zamzam na napanaginipan niya, yung balon ng Zamzam, ito ay tinabunan ng Jurhum nang sila ay pinalayas mula sa Makkah. Na yung Jurhum, ito yung tribo na dumating doon sa Makkah na inabutan nila sina Hajar at si Ismail alayhis salam.
At sila'y natira doon, tumira doon ng mahabang panahon. At ang napangasawa nga ni Ismail alayhi salam ay taga Jurhum. Pero lumaganap yung kanilang kufur hanggang sa lumaganap na rin yung kasamaan sa kanila at pinalayas sila noon ng anong tribo, anong angkan, alala nyo? Yung, yung Khuzaa. So ito na yon. So dito natin mapagdudugtong yung tungkol sa Khuzaa. So yung Jurhum, nang dumating yung Khuzaa at sinalakay sila, tinabunan daw nila yung Zamzam bago sila umalis ng Makkah. At nang tinabunan ito ng Jurhum, hindi na rin ito hinukay ng Khuzaa. Hinayaan na nila yung balon ng Zamzam. Nang balon ng Zamzam, ilang daang taon na nanatili na hindi ito nagamit. At nagamit na lang ito ng hinukay uli ito ni Abdul Muttalib. At sinasabi, humigit kumulang five hundred years na namuno sa Makkah ang Khuzaa, hanggang sa muling namuno rito, hanggang sa namuno na rito si Fihr, yung lolo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isa sa mga ninuno ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siyang pinangalan ng Quraysh. Pero yun nga, kahit doon sa panahon ni Fihr hanggang sa panahon ni Hashim, yung tatay ni Shayba, ni Abdul Muttalib, wala yung balon ng Zamzam. Ngayon lang ito hinukay. At ang hinukay ni Abdul Muttalib yung Zamzam, so umagos na nga mula rito ang tubig. At habang hinuhukay niya ito ay nakatagpo siya ng ilang mga bagay. Na dito nakita niya as-siyuf wad-duru wal-gazalain min ad-dhahab. So nung hinukay niya yung balon ng Zamzam, nakita siya rito ng mga espada, mga armor, at dalawang gazal, yung parang usa, na gawa sa ginto. Estatwa yun na gawa sa ginto. At sinasabi rin na kahit yung mga espada na nakuha niya ay gawa rin sa ginto. Fadarabal asyaf baban lil Kaaba, at mula doon sa mga nahukay niya na ginto na mga uh, espada, mula doon ay ginawa ang pinto ng Kaaba. Yung pinto ng Kaaba hanggang sa panahon natin ngayon. Wadaraba fil babi al-gazalain safae min ad-dhahab, at yung dalawa din na ginto na usa ay ginamit din doon sa pinto ng Kaaba.
Faqama sikayat Zamzam lil Hujjaj. At mula sa panahon na ito ay ipinatupad na rin ni Abdul Muttalib yung pagpapainom sa mga Hujjaj ng tubig mula sa Zamzam. So matagal na panahon na hindi napakinabangan ng mga tao sa Makkah ang tubig ng Zamzam mula nang dumating doon ng Khuza'ah, nang umalis ang Jurhum hanggang sa panahon niya. So mahigit uh, mga six hundred years, ganun. Ibig sabihin, nung panahon ni Isa alayhi salam, natabunan ang Zamzam. Natabunan ang Zamzam. Walamma badat bi'r Zamzam, nazaat Quraysh Abdul Muttalib. Nang umagos na nga ang tubig mula sa balon ng Zamzam, nakipagtalo ang Quraysh kay Abdul Muttalib. Ibig sabihin ng Quraysh dito, yung iba pang mga kababayan niya o mga kasama niya sa tribo. Waqalu lahu, ashrikna. Isama mo kami dyan. Yung gusto nila na uh, magkaroon sila ng papel sa pamahala ng tubig sa Zamzam at iba pang maaring gawin nila sa Zamzam, sa pamahagi nito, o maaring binibenta rin nila ito. Pero sinabi ni Abdul Muttalib, Qala ma ana bifa'ilin. Hindi ko gagawin yan. Hindi siya pumayag na may iba sa Quraysh na mamamahala sa Zamzam. So siya lang ang nag-iisang namahala doon. Hada amrun khussisat bihi. So yun nga, naniniwala si Abdul Muttalib na dahil na panaginipan niya ang tungkol sa Zamzam, naniniwala siya na ito ay espesyal lamang para sa kanya. Falam yatrukuhu hatta kharaju bihi lil muhakama ila kahinati Bani Sa'ad Hudayim. Pero nga ang Quraysh, hindi sila tumigil na gusto talaga nila na uh, maging kabilang sa mga mamamahala doon sa tubig ng Zamzam, maaaring dahil din sa karangalan na dulot nito. Kaya ang ginawa nila, sila ay uh, humingi ng tulong doon sa manghuhula ng Banu Sa'ad. Na itong manghuhula na ito, siya yung maghahatol sa pagitan ni na Abdul Muttalib at ng Quraysh kung maari ba na ang Quraysh ay mamamahala sa tubig ng Zamzam kasama si Abdul Muttalib.
At sinabi, wakana bi ashrafi Sham, na itong manghuhula ng Banu Sa'ad, siya ay kabilang daw sa mga uh, mararangal na angkan doon sa Syria. Falamma kanu fit tariq wanafadal ma saqallahu Abdul Muttalib mataran. At nung nandun na sila sa daan patungo doon sa manghuhula, si Allah ay nagbiyaya kay Abdul Muttalib na sila ay dinatnan ng ulan. Yanzilu alaihim qatara fa'arafu taksisa Abdul Muttalib bizamzami waraja'u. At kinuha nila yon na palatandaan na si Abdul Muttalib nga ang nag-iisa na karapat-dapat na mamahala doon sa Zamzam. At sila ay bumalik na ng uh, Makkah. Na maaring nangangahulugan ito na hindi na sila nakarating doon sa lugar ng manghuhula at tinanggap na nila na si Abdul Muttalib ang mamamahala doon sa Zamzam. Siyempre mula rito, maintindihan natin na si Abdul Muttalib talaga ang namumuno sa Quraysh na isang posisyon na minana niya sa kanyang ama na si Hashim. Wahina idin nadara Abdul Muttalib lian atahu Allahu asharatan asharata abna wa ballagu an yamna'uhu liyanharna ahaduhum indal Kaaba. Dahil sa tuwa ni Abdul Muttalib, namanata siya kay Allah subhanahu wa ta'ala na kapag magkakaroon siya ng sampung anak na lalaki, ay kakatayin niya ang isa sa mga ito doon sa Kaaba. At ito na nga yung nadar. Ano ibig sabihin ng nadar? Yung panata. At merong nadar na makruh. Ito na nga yung nadar na makruh. Ano ibig sabihin ng makruh? Ano? Hindi ka nais-nais, kinamumuhian, mas malapit sa haram. Kasi nga dito, parang yung tao, merong kondisyon na meron siyang kondisyon na ipinipilit niya kay Allah. Kumbaga, na pag biniyaan siya ni Allah ng ganito, gagawin niya yung pagsamba. Na para bang inobligan niya si Allah na gawin ang isang bagay bago niya gawin ang isang pagsamba. So ito ay hindi mainam na nadar. Pero kung mamamanata ka, na mag-aayuno ka sa darating na mga araw nang walang kondisyon, yun ay tama na nadar at dapat na tuparin.
So yun nga, si Abdul Muttalib ay namanata, nakakatayin niya yung isa sa kanyang mga anak. At nung lalaktawan na natin ito, kasi matatalakay na natin ito doon na lang sa pag tinalakay na natin si Abdullah, yung tatay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero mauna na nating mababanggit na yun nga, nagkaroon ng sampung anak si Abdul Muttalib. Actually, hindi bunso si Abdullah yung tatay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero nangyari kasi, nung tutuparin na ni Abdul Muttalib yung kanyang nadar, yung kanyang panata kay Allah, nagpalabunutan sila. At ang naturo ay si Abdullah na tatay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yung pangalawa na mahalagang nangyari sa buhay ni Abdul Muttalib, ito na nga yung pagsalakay ng hukbo ng elepante. Mas matatalakay natin ito ng mas malalim sa tafsir, inshallah, pero mabanggit na natin ngayon, inshallah. Sinabi, anna Abrahata bin Sabah al-Habashi, si Abraha bin Sabah al-Habashi, o sa ibang ulat tinatawag siyang Abraha al-Ashram, an-Naibul Am anin Najashi al-Yaman, at siya yung kumbaga kinatawan ng Najashi, ng hari ng Ethiopia sa Yemen. Lamma ra'al Arab yahujjuna al-Kaaba, bana kanisatan kabira bisan'a. Nang nakita niya na nag-hajj ang mga Arabo doon sa Kaaba sa Makkah, gumawa siya ng malaking simbahan doon sa San'a sa Yemen. Wa arada an yasrif hajj al-Arab ilayha, at gusto niya na doon na mag-hajj ang mga Arabo. Wa sami'a bidhalika rajulun min Bani Kinana. At narinig ito ng isa sa mga tao na kabilang sa angkan ng Kinana. Ng Kinana, kamag-anak din ng Quraysh. At doon sa tafsir nga na babanggit na taga-Quraysh mismo ang gumawa nito. Fadakalaha laylan falataka kablatiha bil adra. At pumasok daw siya isang gabi, itong lalaki na ito mula sa Kinana, at pinahiran niya ng dumi ng tao ang labas ng simbahan na ito. Walamma alima Abraha bidalika thara gayda. Nang nalaman ito ni Abraha ay nag-umapaw ang kanyang galit. Wasara bijayshin armarim. At siya ay namuno sa isang napakalaking hukbo. Adaduhu sittuna alfa jandi. Sila raw ay sixty thousand na mga sundalo. So dito sa Rahikul Maktum nababanggit kung ilan ang mga tao na sundalo ni Abraha, sixty thousand.
So napakaraming tao nito na sixty thousand. Kahit yata sa San Gabriel, di aabot ng sixty thousand yung populasyon dito ng mga tao. sixty thousand yung mga sundalo ni Abraha. So kasama niya itong mga ito, ilal Ka'bati liyahdimaha. Pupunta sila sa Kaaba para wasakin ito. Waqtara li nafsihi filan min akbaril fila, at pinili ni Abraha para sa kanyang sarili ang pinakamalaking elepante. So yung pinakamalaking elepante pala si Mahmud, yun na rin yung sinakyan ni Abraha. Wa kana fil jayshi tis'atun fila aw thalathata ashar filan, at kasama nila ayon sa mga ulat siyam o labing tatlo na mga elepante kasama si Mahmud. Wawasala siruhu hatta balaga al-Mugammas, at naglakbay sila kasama yung kanyang mga sundalo hanggang sa makarating sila nga doon sa Mugammas. Wa hunaka aba ajayshahu wa hayya fila, at doon sa Mugammas inihanda na nga yung kanyang mga sundalo at yung kanyang mga elepante. Wa tahayyuan lidukuli Makkah. Pero yun nga, yung kanyang mga elepante ay lumuhod at hindi na nagpatuloy sa paglakad patungo sa Makkah. At sinasabi na ito nga falamma kana fi wadi Muhassir bainal Muzdalifa wa Mina barakal fil. Nang dumating na sila doon sa Muzdalifa na isa sa mga tinitigilan sa Hajj, lumuhod yung mga elepante at hindi na ito tumuloy. Walam yakum liyaqdim ila al-Kaaba, at hindi na tumayo ang mga elepante para lumakad patungong Kaaba. Wa kanu kullama wajahuhu ila al-junubi aw al-shimali aw al-sharq yaqumu yahrul. Na kung ang elepante daw ay ihaharap nila dun sa west, sa, sa kanluran, kasi ang Muzdalifa nasa silangan ng Makkah. Kapag hinaharap nila sa Makkah ang mga elepante, lumuluhod dito. Pero pag hinarap nila sa ibang direksyon, ito ay uh, tumatayo at tumatakbo. Pero kapag ihaharap na nila ito patungo sa Kaaba, ito ay lumuluhod.
Na nga, wa idha sarrafuhu ila al-Ka'bati barak, at tuwing ang inihaharap nila ito sa Kaaba ay lumuluhod yung mga elepante. Fabainahum kadhalika id arsalallahu alaihim tayran ababil. At nang sa panahon na yon na nakaluhod yung mga elepante at ayaw gumalaw, pinadala na ni Allah yung mga tayran ababil. Ang, pa, ang tawag sa ibon na yon, yung species nila ay ababil. Sa English, tawag nila sparrow o swallow. Maliit lang ito ng mga ibon na parang maya. Tarmihim bihijaratin min sijil. At binabato sila, binabagsakan sila ng mga bato na gawa sa sijil. Na yung sijil na ito, maliit ito na bato na kaya lang nilang dalhin sa kanilang mga tuka at sa kanilang mga paa. Faja'alhum ka'asfin ma'kul, at dahil dito nga, ayon nga dun sa aya, tuwing ang binabagsakan ng mga bato, ang sino man natamaan nito ay nadudurog ang kanyang katawan, katulad ng aspim ma'kul. Ang asp, ito yung ano, yung parang damo o dayami, tapos ma'kul pa siya, ibig sabihin kinain na ng hayop, ibig sabihin durog na durog talaga yung kanilang mga katawan. Katulad ng dayami na kinain ng kambing, kinain ng baka, so ganun. Wakanat at-tayr amthalul katatif albalsan, na mga ibon nga na ito ay maliliit at meron itong dala nga sa kanilang mga tuka at mga paa. Ma'kul latayrin thalathatu ahjar, so ibig sabihin yung kada ibon merong tatlong bato. Hajaron fi mankarihi wa hajrani fi rajlayhi amthal hams. So yung bato raw na dala-dala nila ay kasing laki lang ng hummus. Yung hummus, yung basta ba, ganun siya kalaki, para siyang garbanzos, parang, parang buto ng sitaw. Maliit lang na buto. At yung ibon, lumilipad lang din sila sa normal na taas ng paglipad nila. Hindi sila lumipad ng espesyal na taas na makikita natin mula rito na mahimala yung pagkakabagsak ng mga bato doon sa hukbo ni Abraha.
Kasi kung ang bato ay ibabagsak mula sa mas mataas na lugar kaysa doon sa nililiparan ng ibon, magiging posible na madudurog nga ang katawan ng tatamaan nito. Diba? Kasi mas lalaki yung momentum ng bato. So kahit maliit yun, mataas yung momentum, mas malaki yung damage. So yung momentum, di ba, ng formula ng momentum, mass times ano, velocity. Yung mas mabigat at mas mabilis uh, mag-travel, mas malaki yung momentum. Kung maliit yung bagay, maliit yung kanyang mass, pero mabilis naman siyang mag-travel, malaki pa rin yung momentum. So ma- mahimala yung pagkakabagsak ng mga bato na yon doon sa mga sundalo ni Abraha. At syempre, uh, factor din, magiging factor din yung ano, yung gravity doon sa pagbagsak ng mga bato na yon. nine point eight meters per second squared. So mas mataas, mas malaki yung kanyang velocity. Pero yun nga, hindi naman lumipad ng mataas na mataas yung mga ibon. So, ibig sabihin, mahimala yung pagbagsak talaga ng mga bato doon sa mga sundalo ni Abraha. So dito nga, la tusibu minhum ahadan illa sarat tataqatta a'da'ahu wa halak. Walang sino man sa kanila ang tinamaan liban na lang na napuputol ang mga bahagi ng katawan nila at namamatay. Walaysa kulluhum asabat, na hindi naman silang lahat ay tinamaan, hindi naman silang lahat ay tinamaan. Wa kharaju haribina yamuju ba'dahum fi ba'd. At sa sobrang dami nila, yung mga nagtakasan na mga sundalo na hindi tinamaan ng bato, ay para silang mga alon na nadaganan nila yung isa't isa. Fatasakatu bikulli tarikin wa halaku ala kulli manhal. At sila nga ay namatay sa iba't ibang mga daanan. Kumbaga, yun na rin yung kinamatay nila, stampede. Kumbaga, nagkaroon ng stampede. Wa amma Abraha, faba'atha Allahu alayhi da'un tasaqadat bisababihi anamila. At si Abraha naman, nakatakas siya mula doon sa uh, mga bato na binabagsak ng mga ibon. Pero siya ay pinadalhan ni Allah ng sakit na nauubos o napuputol unti-unti yung kanyang dulo ng daliri. Yung dulo ng kanyang daliri mula sa kuko ay nauubos.
Walam yasil ila San'a illa wa huwa mithlul farkh. At siya ay nakarating sa San'a sa miserableng kalagayan. Na maaring naubos yung kanyang mga paa, yung kanyang mga kamay, na maaring nadala siya doon pero katawan na lang yung natitira sa kanya. Wansada'a sadrahu an kalbihi thumma halak. At lumabas daw yung kanyang puso sa kanyang dibdib at siya ay namatay na. Kumbaga, unti-unti na uh, nasira yung katawan ni Abraha kahit nakatakas pa siya doon sa mga ibon na nambabato. Wa amma Quraishun fakanu qad tafarraqu fi syi'ab. Ang Quraysh, sila ay naghiwa-hiwalay at nagtago nga sa mga ibabaw ng, ng bundok. Wa tahrazu fi ru'usil jibali khawfan ala anfusihim min ma'ratil jaysh. Na nagtago sila doon sa ibabaw ng mga bundok dahil sa takot nila sa pang-aapi ng mga sundalo ni Abraha. Falamma nazala bil jayshi ma nazala raja'u ila buyutihim aminin. At nang nalaman na nila na natalo na ang mga sundalo ni Abraha, bumalik na sila sa kanilang mga tahanan na ligtas. Na ultimately, hindi naman talaga nakarating si Abraha doon sa Haram, sa Masjidul Haram. Hindi siya nakarating doon. Ang Muzdalifa, mga limang kilometro pa yon mula sa uh, Makkah. Malayo-layo pa yon. So parang kung mula rito, parang hanggang ano, hanggang Parok, hanggang bayan, ganun kalayo. Hanggang doon lang sila nakarating, yung mga sundalo ni Abraha. Alhamdulillah. So sinasabi, wakanat hadihil waq'atu fi syahril Muharram qabla maulid an-nabi sallallahu alaihi wasallam bikamsina yawman o bikamsati wa kamsina yawman. Nangyari ang pagsalakay na ito ni Abraha at yung pagkakatalo sa kanila doon sa buwan ng Muharram, fifty days o fifty-five days bago ang kapanganakan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At tinataya na nangyari ito ng mga February o March ng five hundred seventy-one, yung pagsalakay ng uh, pagsalakay ng hukbo ni Abraha. Na siyempre ito'y biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala na hindi nasira ng hukbo ni Abraha ang Kaaba, katulad ng kung paanong pinangalagaan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang Makkah sa mahabang panahon.
Halimbawa, nung five hundred eighty-seven, nasakop ni Nebuchadnezzar yung kabuuan halos ng Middle East, pero hindi niya pinakialaman yung Kaaba. Hindi siya nakarating ng Makkah. Si Nebuchadnezzar, siya'y nakasakop doon sa Palestine na yung mga Hudyo, inalipin niya at dinala niya doon sa Babylon. Ito na yung Babylonian captivity na dito yung binabanggit doon sa aya sa Suratul Baqarah na natuto rito yung mga Hudyo ng Salamanca. Mula kanino? Kina Harut at Marut. So ito yun. Si Nebuchadnezzar yung emperador ng uh, ng Babylonian Empire noong five hundred eighty-seven B C. So napakatagal na panahon yun. At nakalaya lang sila nung natalo ng Persian Empire yung Babylonian Empire sa panahon ni, ni Cyrus. At nasakop na naman sila ng mga Romano hanggang sa uh, tuluyang wasakin ng mga Romano yung mga Hudyo noong seventy C E. At doon sa panahon na yon, nagkalat na yung mga Hudyo sa tinatawag na diaspora. Nakarating sila ng Europe, nakarating sila ng China, kung saan-saan. At ngayon lang sila nakabalik sa Palestine pagkatapos ng World War Two sa tulong ng mga British at iba pang mga kolonyalista. So nga, ang Kaaba, alhamdulillah, ito ay pinangalagaan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala mula sa pananakop o impluwensya ng ibang mga imperyo o sibilisasyon, nang sa gayon pagdating ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay magiging dalisay ang Makkah para sa pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at sa relihiyon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. At itutuloy natin ito inshallah uh, next week at tatalakayin na nga natin yung tungkol kay Abdullah na tatay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So maikli lang yung kwento tungkol kay Abdullah, pero uh, matatalakay natin inshallah kung namatay bang Muslim o hindi Muslim yung pamilya o yung magulang ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ano ang ibig sabihin nito, ano ang kahulugan nito o epekto nito sa mensahe ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So yun, tatalakayin natin si Abdullah inshallah. Hanggang dito na lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.